What's up mga keepers? Yan. Good morning. Yan. Sana magtuloy-tuloy na mag-init dito sa atin para maka-recover tayo sa ating mga nawalang mga balloon mollies yan, no? Yan lang natitira sa atin sa Dark Choco. Namatay yung tatlo. Yan. Sana tumuloy-tuloy na yung pag-init dito. Yung mga P K B M natin na fry, fifty pieces. And dito may fifty pieces pa tayong fry. Yan, oh. Yung mga fry pa man tayo nun, mga Dark Choco natin na nawala. Yan. Bago sila nawala yan, nag-drop muna sila. Ano, medyo malalaki na. Mga Yamabuki natin. Buhay pa tong may sakit sa natin, no? May cancer na isang E B B M. May bukol sa ulo. Buti buhay pa. Mga Yamabuki natin. Ay, mga Dark Choco pala to. Crossbreed sa G B T. Yan. Ano kaya dyan kalalabasan yan? Yan. Ito yung mga lemonade natin, yan, oh. Yung mga yung G B T natin, Golden Blue Tail, yan, mga fry. Medyo malalaki na yung Golden Blue Tail natin. Ano. Mga lemonade natin yan, oh. Mga na, mga naghanap dyan, mga tago. Bigyan natin sa one hundred each. Yan, one hundred each na lang to. Yan po, oh. May mga pare pa tayo ditong Yamabuki. Yan. P K B M. Ito yung full gold natin. Medyo malaki na yung ating full gold, oh. Ano. Sana maparami natin to. Uh, E B B M natin. Yan, E B B M natin, oh. Solid niyan. Mga P K B M natin. Yan, mga round tail. Oh, linagyan natin ng Yamabuki and isang lemonade. Yung mga available natin na P K B M. Yan po. Mga round tail. And then, ito na yung ating golden blue tail yan, oh. Nagpapainit na kasi seven days tayo ditong inulan, kaya marami sa atin na walang mga balloon mollies, mga namatay kasi sa sobrang lamig. Yung mga P K B M natin, mga breeder. And then dito sa Yamabuki, natira na lang natin na Yamabuki ng mga for select na. May three pairs tayo. Then E B B M, yan, may E B B M natin. Both sa E B B M natin, wala pang namamatay dito. Yan, oh. Sobrang solid pa niyan.
Two pairs. Yan dito sa P K B M natin na round tail yan, oh. Ito yung mga sa female naman na P K B M, meron din tayo dito. Yan, oh. Mga female na P K B M, yan. May isang dark choco dyan. Yan, oh. Mga fry. Sana magtuloy-tuloy na mag-init sa atin dito. Yan, oh. Maganda na yung panahon natin. Yan. Sana tumuloy-tuloy na ito. Para ma... ito natin. Dito yung mga long body natin na P K B M. Yan. Yan, oh. Yung tumutunog. Then, uh, yan ang setup natin dito ngayon. Yan. Dito sa kabila, wala pa tong laman. Kukuhain natin yung mga Yamabuki doon. Lilagay natin dito. Yan, dyan. Lalagay natin sa grow tank. At sana tumuloy-tuloy na mag-init sa atin para makapag-breed na ng maayos yung mga balloon mollies natin. Hanggang dito na lang ang ating update sa ating backyard. Kung nagustuhan nyo ang ating video, baka naman pa like and share naman sa ating mga videos. Thank you guys.